Show me that you feel the same as I do.
Okay, ngayong gabi, tikman naman natin ang oyster mushroom burger dito sa Mercato Lucena. So ayon nga kay Kuya Owner, ang patty nito ay pure mushroom, no meat. Pero hindi lang basta mushroom, mga kaibigan. Ito yung tipo ng mushroom na parang nag-workout sa gym. Kasi ang kapal, di ba Lothar Moto? <laughs> Kasama pa ang litos, tomato, pipino, cheese, at secret sauce na hindi ko ma-spell. Siyempre, meron ding mayonnaise. Bonus points para sa pillowy bun na parang cloud bread vibes. Malambot. Alright, unang kagat. Crunch! Ang lasa, wait for it. So parang yung ex mong vegetarian, simple pero mapapansin mo pa rin. So hindi siya dry. Hindi rin lasang cardboard gaya ng ibang vegetarian burger. Medyo juicy. May konting earthy kick. Okay lang naman yung balance ng cheese at saka secret sauce. Ang pipino at tomato, press na press, parang bagong harvest. At ang tinapay, parang niyakap yung burger. Malambot pero hindi nagko-collapse. Ang sarap ng combo. At hindi lang yan, meron din silang mushroom shots for only 69 pesos. Saktong pampulutan o pang Netflix and chill. Nagtry din tayo ng dragon fruit drink nila, 25 pesos for small at 35 pesos for large. As in, sulit na sulit mga kapudi. Lasang-lasa yung dragon fruit. Healthy pa. So balik tayo sa burger. Sa halagang 50 pesos, sulit na sulit. Di man ito yung trending sa TikTok o pinipilahan ng bongga, pero lasang pang VIP. Pero teka, mukhang mauubos na yung stock nila kasi ang dami bumibili kanina. So baka naman trending secretly. At dito nagtatapos ang ating mushroom mission for tonight. Next time na mapadaan kayo sa Mercato Lucena, huwag niyong daanin sa tingin lang. Tikman niyo rin. Okay? Till next time, stay full and fabulous.